Hello, hi guys! Welcome back to my channel. So this is a Tarot Healer, Maestra Ganda Channel. So guys, this is um Kaperahan, Relasyon, Kalusugan, Gabay. So guys, dito tayo guys, na alamin natin at gilapin natin ang pinakamensahe sa ng ating mga gabay. So this is a this is for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome back to my channel. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, anong mensahe sa iyo pagdating sa kaperahan, kalusugan, at relasyon. Alamin na natin yan. Let's watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Okay, there's a Four of Cups. Not just reevaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan. No, may mga bagay na kailangan mong liwanagin at klaruhin. Bago ka magte-take ng action or decision, kailangan liliwanagin mo muna, no? At kailangan pag-iisipan mo mabuti. And there's a Six of Wands. There, there's a victory and success na magtatagumpay ka, no? And this something, the Queen of Swords, lilinisin mo, aalisin mo muna yung mga bagay na magsisilbi balakid, clear the boundaries. Diba? Kung ito yung bagay na ito ay magsisilbing blockage sa eksena mo, cut this off. Diba? Putulin mo na. Now, this is something, guys, with the Seven of Cups. There's a lot of opportunities coming in for you. There's a lot of choices or multiple options and multiple choices. No? So, let's see what is additional messages. Represent the Hangman. You're feeling stuck. You're feeling exhausted. No? Parang feeling mo hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. No? Kaya kailangan mo magdesisyon. Baguhin mo yung pananaw mo. No? Baguhin mo yung mga nakagawian mo, yung mga nakasanayan mo. And there's a the Ten of Wands, something burden. No? Puno ka na ng bigat at puno ng pasakit ang mga pinagdaanan mo as of now. So, kaya, kaya kailangan, kumbaga ngayon pa lang, no, pakawalan mo na yung mga um, nagbibigay balakid sa'yo, no? Yung problema, kailangan mo yan alisin or kailangan mo solusyonan na as soon as, as soon as possible. What is the Four of Cups? There's a Five of Wands, something complications, no? Kumbaga ngayon, pag-isipan mo mabuti, no? Yung bawat kilos at galaw mo para hindi ka na magkamali at wala na magsilbing komplikasyon. No, what is the Six of Wands? There's a Five of Pentacles. Some of you guys naman, kumbaga, sinasabi dito, mag, there's a victory and success, but definitely there's a Five of Pentacles in reverse, something, um, financial freedom. Na ma- makakalaya ka na. No, from um, toxic and negativities, na makakabangon ka na. Na makakawala ka na. No?
So let's see what is additional messages. And because there's a something guys with the Seven of Swords, there's a sneakiness. Now there's a cheating lying on you. Now linisin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Alisin mo dyan sa hanay mo yung mga taong, kumbaga, minsan ka ng ginangster. No, tinraidor. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na ha, na lahat ng mga biyayang um, pinaghirapan mo. Now, there's a seven seven seven, there's a flow. Ibig sabihin dito, tuloy-tuloy na to, magiging maganda na daloy ng eksena sa'yo. Nga lang, kailangan mo magtiyaga. Perseverance. What is additional messages? So there's the Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa nararamdaman mo, makikinig ka sa iyong intuition. Some of you guys, no, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw kasi ayaw mong pakinggan ng iyong mga gabay, no? Hindi ka mapa makakawala dyan sa sitwasyon na yan. No, there's a death card with an ending in new beginning. Kailangan mo nang tapusin, no? Alisin yan. Magkakaroon dito ng big transformation, matatapos na lahat ng bigat ng pat, pa, at pinapasan mo. Additional messages. Represent guys with a magician for something manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na rin mamamanifest. Makukuha, no? Matatamo. And this something the World card represents travel. Na some of you magkakaroon ka ng travel, success, accomplishment, and victory. There's a Six of Swords with the transition. Diba? Unti-unti ka na makakalaya at makakawala sa hindi maganda sitwasyon. No, at the same time, there's a Four of Wands based celebration. Diba, aani ka na. Na makakaranas ka na ng mga selebrasyon na matagal mo nang inasam-asam. No, matagal mo nang pinaghirapan. There's a Ten of Cups with happiness, magiging masaya at magiging maligaya na rin ang pamilya mo, ang relasyon mo, at ang kalusugan mo. Lakas loob mong harapin to with the Queen of Wands. No, huwag ka magkaroon, uh, alisin mo yung pag-aalinlangan. No, huwag ka magkaroon ng takot, no, sa lahat ng nangyayari. Magtiwala ka at mag manampalataya ka sa ating pong Maykapal na ipagkakaloob sa iyo lahat ng bagay na to. So let's see. Hanapin natin, hagilapin natin pagdating sa kaperahan mo. Let's watch this. Kaperahan. So there's a star card, recovery and healing. No? Hihilom na raw at um, gagaling na yung mga karamdaman at the same time, yung sitwasyon mo. No? Kumbaga nakaranas ka ng pagkalugmok, eto na yun, muling pagbangon, and the Fool card, magsisimula kang muli. No? Magta, makaka, kumbaga some of you, baka gusto nyo magtayo ng negosyo. No, there's a possible na magtagumpay ka. There's a something, the Page of Swords. Being curiosity, kailangan mabusisi ka, hindi pwedeng bigay lang ng bigay. Kailangan alamin mo rin. No, liwanagin mo rin. No, there's a Knight of Swords, bibilis ang takbo nito, kaya kailangan unawain mo. Liwanagin mo sa sarili mo. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo.
Mag-focus ka sa ginagawa mo, sa trabaho mo, sa negosyo mo. And there's a Hermit card, spiritual awakening. No, mumulatin ka dito, gigising ka sa katotohanan. No, dapat mong malaman, no, na makakabangon at makakalaya ka na dyan, no, sa sitwasyon ng kinasasadlakan mo. And there's a Seven of Wands, protection at pangalagaan mo ang iyong mga pinaghirapan. No, magkakaroon ka ng bagong eksena dito, pero kailangan mong mag, uh, see, there's a Temperance, solid foundation, or solid boundaries. Kailangan mo protection at pangalagaan mo tong bagay na to. No, kung gusto mong tumagal, gusto mong maging maganda takbo ng sitwasyon mo para hindi na maulit yung nangyari sa nakaraan, matuto ka na. No, proteksyonan mo yung sarili mo at yung hanap buhay mo. And there's a Page of Pentacles, invest wisely. No, kung mag-i-invest ka, dapat alam mo yung kailangan mo. No, wag yung gusto mo lang. No, at the same time, guys, dapat alam mo kung paano mo mapapalago to. No? Marunong ka mag-manage dapat. And this is a Ten of Swords. No? Kailangan protection naman ang sarili mo. Minumulat ka dito sa lahat ng bagay na dapat mong malaman dahil napapalibutan ka ng tatraidor at lolokohin ka pagdating sa pera. No, there's a devoted for the person. Yung person mo is very devoted naman. And there's a lover. Some of you guys, magkakaroon talaga ng love life dito. Konektado. There's a partnership. No? Magiging maganda na ang takbo ng iyong kaperahan. And of course, may mga panghihinayang at yung mga taong niloko ka, tinraidor ka, ngayon nagsisisi na sila. No? Kumbaga, mawawala na yung bigat at lungkot sa isip mo at um, sa sitwasyon mo. So let's see, hagilapin natin, alamin natin anong ganap sa'yo pagdating sa relasyon. Let's watch this. Sa relasyon ito na yun, with the romance and love. No? Romance and love, alamin na natin to pagdating sa iyong uh, relasyon. And there's something sacrifices. Na maraming sakripisyo. Love may come with sacrifices and evaluate what you're willing to give up. Ano yung mga bagay na kailangan mong pakawalan pagdating sa relasyon? No? Kumbaga, dapat marunong ka magsakripisyo. And there's an illusion na maraming tumatakbo sa isip mo. Na maraming tumatakbo sa iyong, pan, um, sa iyong um, pananaw, no? Sa iyong utak. No? Be aware of love illusions. See reality clearly. No? Mamaya nag-ano ka lang dyan, nag-illusion ka lang na mahal ka niyan. Tapos hindi naman pala. No? So let's see what is the romance angels. No? Pagdating sa relasyon, alamin na natin yan. And there's a codependency. Something addiction are affecting your romantic life. Now, some of you, baka, yung, baka meron ka ditong kinaadikan, no? May luho, may bisyo. And there's something wait, uh, worth waiting for. No, kailangan mo maghintay ng taong para sa'yo. No, kapag talagang ibibigay yan ng ating Poong Maykapal, ibibigay yan. No, matuto nga kumalma. No, wag kang madali, wag kang magmadali. So let's see what is the clarifying for love situation.
There is something, guys, with a playful innocence. Embrace a childish spirit where baby step lead to joy, not seriousness. No, ibig sabihin nito, maaring, uh, maaring meron pa ditong parang immaturity. No, kaya kailangan, kumbaga, harot, uh, parang kailangan mo harutin yung person mo, something like that. Parang kailangan mo ipakita sa kanya, no, yung, um, yung pagmamahal mo, no? And this is something love potion. Open your heart to truly feel that magic of love. Na ipakita mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal. Ipakita mo kung ano talaga yung sinasabi ng puso mo. Ano, ano ba talaga yung nanggagaling sa nararamdaman mo. No? Kung mahal mo ba talaga itong person na to, o ikaw ano ba talaga yung, um, yung nilalaman ng, ng damdamin mo. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa kalusugan. So let's watch this. Let's see for Archangel Raphael messages. And of course, there's a something stretch. No, kailangan yung galaw-galaw ha. Kailangan yung, um, kumbaga, magbatak-batak ng katawan, no? Galaw-galaw. There's a stay positive. Manatili kang positibo dapat, no? And there's a caffeine-free. So, ibig sabihin, umiwas ka sa mga kape, guys. No? Kasi nakakasama to sa'yo. No? Hindi na nakakabuti yung mga kape-kape, no? Sa buhay mo. Additional messages. And there's a native ones. No? Magiging maganda daloy ng iyong kalusugan. No? There's a judgment. Basta may paalala lang na mag-ingat ka. No? Mag-ingat ka sa mga kinakain mo, sa ginagawa mo, at kailangan mo rin ng maraming tulog, ha? Kailangan mo maraming pahinga dito. And there's a Three of Cups, no? Kailangan mo rin ng unwind. So, kailangan mo dito ng, kumbaga, maging masaya kahit papano, no? Masyado ka na nakukulong sa trabaho at negosyo, no? Sa ginagawa mo. So, guys, maraming salamat po, guys. This is, um, Kaperahan, Relasyon, Kalusugan Gabay for the sign of Scorpio. So, Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.